Boy Dila ng Northville. What's up guys? Dahil enrollment na naman, so magpapa-enroll na naman tayo ng mga bata ngayong araw, no? Bago nga siya magpagupit at maging si Boy Dila, eh dadaan muna kami dito sa school nila, dito lang sa may Zamora. Dahil dito nga pala sila nag-aaral, no? At pagpasok nga nila, eh grade 3 at grade 6 na nga pala ngayong pasukan. Dahil maaga na rin nga pala kami nag-enroll para wala na kami masyadong iisipin. So yun, shoutout dito. Yun. Wala ba siya shoutout sa mga tropa mo?
Mamaya, pagbalik ko.
Yun mga tol, so enrollment na naman. At kailangan na naman natin magpa-enroll. Syempre, at syempre kailangan din natin bumili ng mga school supplies. Mr. KL Dave, tsaka ni Bella. So yun, kaya tapos lang namin mag-fill up, syempre. Let's go! Uwi na tayo. At pagkatapos namin mag-enroll, mga tol, eh pupunta muna kami ng palengke, syempre. Dahil bibili kami ng okra para sa aming labong.
A few inches later.
At nandito nga kami sa may palengke, no, at naglalakad na kami papunta sa may bilihan ng gulay. At hindi na nga kami pupunta dun sa loob at dito na lang kami sa may labas bibili dahil nga mabilisan lang naman yung pagbili na gagawin namin. Tayo, magkano sa okra mo? Pwede na to. Tingin ko hindi naman matigas to eh, no?
Mura naman po kasi lang medyo maitim talaga.
Oo nga, tsaka ano.
Kahit saan eh.
20 pesos to, te. At dito nga ipinadala ko na sa kanila yung binili namin gulay dahil meron pa kaming dadaan ng bilihan ng almusal.
1 hour later.
At nandito na nga kami sa may Barangay Hulo, no? Nandito yung bilihan ng almusal. Kung napadaan ka rito at nakakain ka na dito, eh goods na goods naman yung pagkain nila dito. At pagdating nga namin, eh wala pa masyadong bakante kaya tinignan ko muna kung ano yung mga meron dito. At yung lagi ko nga pala binibili dyan is yung macaroni at isang lugaw tsaka lumpia. At dito nga ay naka-order na ako. At ang in-order ko nga sa kanila is dalawang sinangag, isang hotdog at isang itlog syempre dahil yun nga yung paborito nila. At ito nga yung in-order ko, yung sinabi ko kanina, macaroni, lumpia at may kasamang lugaw yan syempre mga tol. At ito nga yung almusal namin for today's video. Pag ganyan-ganyan lang yung bata na yan pero hihingi pa mamaya yan ng extra rice. Lumpia. At dito nga pagkatapos namin kumain tatlo, eh dumaan na nga kami dito sa may barbershop, dito lang sa may Daang Bayugo. Dahil akala na itong bata na to, eh nakalimutan ko siyang pagupitan, ano, kasi naswerte. At kung makikita nyo nga, eh bumubulong-bulong pa yan dahil nga ayaw magpagupit ng buhok dahil gusto niya yung mahaba lang yung buhok niya. At dahil wala na nga siyang magagawa, gugupitan na siya ngayon ng barbero. At yung isang bata naman dyan, eh gusto pala ng mogu-mogu. At ito nga tapos na siyang gupitan at kamukha niya na si Boy Dila.